Cavite. Sire. Di makaligo ang mga bata. Lakas ng alon. Taas ng dagat. Hmm. Dahil basura pa, oh.
Sabi para pang-work.
Lakas ng alon. Di makaligo. High tide. Maalon nga eh.
Bato mo lakan!
A- ano yon? Alimasag?
Nice one! Hindi ganyan lumawa. Akin to eh!
Taas ng dagat nga eh.
Meron pa isa!
Patingin, be. Patingin mo rito, be. Patingin ako. Meron. Ayun. Patingin, bebe. Ah.
Laki!
Ilan nakuha nyo?
Ako malaki ko! Ay, lagyan niyo tubig!
Ah, ang laki. Ang laki na.
Meron na nga kumawin.
Makagat kayo niyan.
Meron na. Meron pa to!
Ilan na yan? Apat na? O, saan ka? Lakas ng alon. Malalim, bibi, malalim. Di pwede sa bata. Oh, lakas ng alon, no? Tingnan mo, lakas ng alon, no? Ah, may barko pa, oh. Daming barko. Lapit na sa Angli. Oo, doon. Malalim din eh, mataas ang tubig talaga. Oo. Wala, malalim din. Galing na kami doon.
Malapit naman na talaga.
Naiiyak eh.
Naiiyak si Jang dahil kay Tomas.
<laughs> Pasaway kasi Tomas. <laughs>
So kung ako pala nagpaputi na kahit tatlo turn turn.
Ay, na turn, na turn, na na kayo. Tawagin niya si Chong Duy.
Oh, reunion na. <laughs>
Oo. Basta matanda ka na, yan na lang ang kaligayahan.
Oo, doon, nagpangita kami.
Magkita-kita uli. O si Lolo nung ano, nagpabinyagan doon si Lolo.
Puti ko nandito lang.
Magganto ka naman si Don Zulueta.
Pero tingnan mo, ang kapal pa rin ng buhok niya.
Don Zulueta.
Oo, ano?
Ah.
Na? Ang kapal ng buhok na.
Ang ganda nga ng buhok niya eh, no? Ganyan din ang kulay ng buhok ng asawa ko.
Sino? Ito niya, ito sino ba nagupit sa'yo? Uka-uka.
Ewan ko ba?
Buhay pa ba?
<laughs>
Buhay pa ba nagupit?
Buhay pa ba?
Ha? Si Roger daw. Ah, si Roger. Halika na, tirahin na natin.
Buhay pa ba, Chang?
Buhay pa, nasa loob.
Buhay pa?
Nasa loob ko, te.
Roger?
Buhay pa.
Oo, buhay pa? Halika na. Hindi na ako. Oo. Bugbugin daw, bugbugin. Halika, tirahin na natin.
Kasi maganda upuan doon, no? Pantay. Abot na ganyan. Oo, eh, syempre. Ganun talaga yung tatalon mo. Hindi mo maano ano niya. Hindi mo makikita yung ano. Ay! Ay, ang sarap! <laughs> Kahit ano lang.
Ah! Ang lakas ang alon!
Lasang ano na yan. Kalbo yung kanin sa kanila.
Lakas ang ampas! Ah!
Asan? Asan? Huwag kayo magtalon! Sarap maligo. Upo ka lang dyan na. Mamaya maliligo. Maayos, mababaw na yung tubig. Mga pag mababaw. Ano may ukay? Hindi ako may ukay. Walang barko. Oh, ang dami palang barko eh.
Ang daming barko. My mermaid!
Tanggalin mo yung tali.
My little mermaid!
Para maganda.
Gumagalaw-galaw ang buntot.
Kailangan gumagalaw-galaw din ang buhok. Kasi nasa ano ka eh.
Ikaw ba? Gusto mo maging mermaid?
Ikaw, iba?
Mermaid ka? Ibo?
Under the sea.
La.
Ay, tinawa.
Si Ibo, lagyan mo ng ano. <laughs>
Ah, gusto niya ganun.
Ay, gusto rin niya gano'n. Yori, ikaw gusto mo rin?
Gusto na ni Ayori?
Kuya, parang gusto niya ano, ni Ibo.
Bakla!
Gusto mo rin, iba?
Gusto rin ni Ibo, oh.
Hindi ka makaka-swimming pag nakaganyan. Pang picture lang yan, di ang pang swimming.
Next, Mika!
Mika naman.
Parang,
Ikaw naman, Bebe. Ikaw naman.
Parang,
Si Ibo na lang. Hindi ko makakaligo. Ako lang makakaligo. Ganyan
Kasi ito pa yung mga tisoy, no? Sila Bin, tisoy.
Ay, ito may tubig dito.
<laughs> Kasama ba, Yori?
Kasama din daw, Yori.
Mamaya pa tayo. Mamaya pa mataas pa tubig na. Mamaya makakaligo ka. Maghintay ka lang.
Mamaya po.
Kasi malakas yung alon eh. Hindi mo kaya yan, oh.
Kung tingnan mo yung alak padala-dala.
Ang dami nga. <laughs>
Oh.
Dito ka, be. Kakainin mo rin namin yung M P. Bukas na lang si Tito. Dito ka. Ito lang. Nak, daan si Mami. Kuya, padaan nga ako. Kain na kayo. Noy!
Asa na? Wala.
Pero mababaw yan.
Alin?
Hindi lang maalo, hindi na tayo.
Sila kuya.
Maalo lang kasi, tayo eh. Maalo lang eh. Mababaw yan eh. Yung ano, Tom, yung San Juan, hindi maalon.
Maganda daw yung dagat.
Ganda raw, San Juan, ganda raw, San Juan.
Sabi ka.
Daming tao rito, dami.
Brigada, maganda po nila.
Daming tao rito.
Punta natin bahay ko na Diyos.
Ano? Bakit?